Okay, magandang araw mga bay. Nandito na naman muli ang inyong ebalita Bay. Huwag niyong kalilimutan ang pangalan ko, ebalita Bay. Meron na naman tayo pag-uusapan ngayon. Itong balita na pinapanood ko. Actually, meron lang akong dito gusto kong i-comment. Kaya ito napili ko panoorin. Bago natin umpisahan, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna. Start na tayo.
Sa gitna ng patong-patong ng mga isyong kinakaharap ng bansa ay nadidismaya na ang ilan sa ating mga kababayan. Sabi nila, sa halip daw na bumuti ang buhay ay bakit parang mas nagiging mahirap pa ito sa paglipas ng araw. Naritong balita ni Angel Pastor.
Hindi na naitago pa ng ilang Pilipino ang kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Idagdag pa raw ang pasanin sa walang humpay na taas
Hindi naman nag- nagtaas ba? Nagtaas ba ng mga bilihin? Hindi naman, di ba? Itong si Minay ah, mali-mali yung mga binabalita nyo ah. Hindi naman nagtaas, di ba? Yung kinikita ko nga sa maghapon, parang bulang naglalaho eh.
presyo ng diesel at gasolina. Anila, hindi na kaya ng pangkaraniwang Pilipino ang halaga ng mga bilihin ngayon, lalo't ang karamihan sa kanila ay mga minimum wage earners lang naman.
Para pong mas lalong humirap yung ano eh, Pilipino eh. Kasi tumataas po yung lahat ng bilihin.
Wala akong ano, parang wala nagbago eh. Parang bilihin. Oo, totoo. Ultimo nga gasolina, hindi man lang nila na ano, pataas na pataas. Ang bigas, sabi twenty, ngayon, ano na ngayon? twenty na lang ang sukli mo, sa isang daan.
<laughs> Ulitin niyo natin.
Di ba?
Yun nga po yung sabi niya, ano, ah, bababa po
Yung gasolina, Tama lang yan. Ano, uh, nung kay sa panahon kasi ni P R R D, nasa fifty, fifty-three, forty-eight. Oh. Tapos nung pagpasok ng administrasyon niyo yun, seventy, mababa pa yan dahil daw sa, di ba nag tumaas yan dahil sa gera doon sa uh, doon sa lugar ni ano, Putin. Oh, Russia at saka Ukraine, di ba? Huwag niyo naman isisi kay P B B M. Saka hindi pa naman umaabot ng isandaan ng litro eh. Kaya pa yan. Oo, kaya pa yan. Huwag kayong uh, ano, huwag kayong mag-alala. Kaya pa yan. <laughs> seventy pa lang naman eh.
Sa gitna ng patong-patong na mga isyong kinakaharap ng bansa ay nadidismaya na.
Tumataas po yung lahat ng bilihin.
Wala akong ano, parang wala nagbago ay. Maraming bilihin. Oo, totoo. Ultimo nga gasolina, hindi man lang nila na ano, pataas na pataas. Ang bigas, sabi twenty, ngayon, ano na ngayon? twenty na lang ang sukli mo, isang daan. Diba?
Yun nga po yung sabi niya, ano, ah, bababa po yung mga ano, bilihin po. Eh, sa ngayon parang tumataas lalo eh.
Base sa akin, mas ligtas nung panahon ni Duterte dahil sa drugs. Ngayon wala pang aksyon kung anong mangyayari sa buhay natin ngayon dahil patuloy ang pagtaas ng bigas, langis, ah, gasolina. Kaya ang naiipit kami mahihirap. Masasabi ko lang sana, tulungan niya ang lahat ng mahihirap katulad ng sinabi niyang pagbaba ng bigas, pagbaba ng mga lahat ng mga bilihin, dapat yun ang may sakatuparan kasi para mahirap ay hindi masyado maghirap.
Ramdam nga rin daw nila na mas ligtas pa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakababahala nga raw kasi ngayon dahil mas dumami na ang adik sa mga lansangan. Noong panahon raw ni dating Pangulong Duterte, takot ang mga nagbebenta ng droga. Pero ngayon ay hayagan na nga ang mga ito.
Kay Duterte ako, oh. Pero ah, okay din naman po sa akin yung pamamalakad ni Marcos po kasi wala pa naman pong ano. Um, pero ang masasabi ko kay Duterte kasi nung panahon niya na um, presidente po siya ng Pilipinas ay um, hindi po ano, nahinto po yung ano, yung ah, oo, yung droga natin, medyo nabawasan po. Ay, sa ngayon po kasi wala na siya. Umaaligid-aligid na naman yung mga <laughs> adik dito. Medyo ano, opo, tsaka ano, madami nang nangyayari na ah, may mga nagagahasa, di ba?
Anong umaaligid-aligid? <laughs> Wala. Hindi sila umaaligid-aligid. Nandiyan dyan lang yan sa tabi-tabi. Kaya hindi sila umaaligid-aligid.
Ah, kaya kay Duterte ako.
Medyo uh, ano, wala siyang kamay na bakal kumpara sa Duterte administration na talagang very strict sila about sa drugs and sa lahat ng mga problema. Kasi
Ah, mas ligtas kay Duterte kasi yung mga adik, wala. Kung lalaban siya, ibuboto ko ulit. Ilocana ako. Hindi ko iiwan si Marcos pero anong nangyari ngayon? Wala. Sila-sila nag-aaway-away. Dapat ipakita nila sa amin na walang away.
Sa kabuuan, kung ikukumpara nga ay mas pabor pa raw ang taong bayan sa pamamahala ni dating Pangulong Duterte dahil ramdam nila ito at palaging nakikita sa panahon ng sakuna at pangangailangan.
mas pabor ako doon sa sitwasyon ni Pangulong Duterte sa panahon na yun. Kasi nakita ko talaga yung gano'n niya kapokus tutukan ang bansa. Kasi ngayon parang hindi ko nakikita visible lalo na si Pres.
Kay Duterte, marami nagbago. Kahit ako, isa na sa nagbago. Kung pagkukumpara natin sa tatay, siyempre doon sa tatay ni Marcos. Pero sa ngayon, parang nakikita ko, hindi naman, wala nangyayari.
Pinuna rin ng ilan ang tensyong namamagitan kina Duterte at Marcos kasama na ang balitang pagpasok ng International Criminal Court o I C C sa Pilipinas para imbestigahan ang dating Pangulo. Sinundan pa ito ng sagutan ng dalawa ng isa publiko ni Duterte na si Marcos ay kasali sa narco list ng P D E A noong siya ay mayor pa ng Davao City. Pero bumuelta ang Pangulo at sinisi ang paggamit ni dating Pangulong Duterte ng fentanyl noon. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang ilang Pilipino na sana nga ay humupa na ang tensyon sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Mas maigi raw kung magkakaisa na lang sila para sa layuning mapaunlad pa ang Pilipinas.
Sana po magbati na po sila. Sana po wag na po sila mag-away dahil iisa lang naman po yung layunin natin.
Dapat hindi sila mag-away. Kasi ano, parehas silang Pilipino, di ba? O, ayusin na lang.
Uh, dapat gawin nila ay pagkasunduan kung anong mangyayari dito sa Pilipinas, hindi yung lagi nagkakagulo.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.
Okay. Yung balita na yun maka pag-react nga. Para sa akin, dapat magbati na sila. Hindi dapat sila nag-aaway dahil Ang, eh, ang kawawa dito yung mga katulad namin, yung mga maliliit. Sila, silang nasa taas, silang namumuno. Nag-aaway-away sila dahil sa isang posisyon, di ba? Ang gusto nila, kung sino, pagpalit-palitin lang sila, ito naman, tapos ito naman, ito naman, tapos ito naman, di ba? Eh, maraming lahat ng mga politiko na yan, naghahangad yan na maging presidente, di ba? Hindi lang naman Marcos at saka Duterte yung nangangarap dyan eh. Maraming maraming magagaling din dyan na ano, tahimik lang pero talagang tumutulong talaga sa taong bayan. Kapakanan ng taong bayan ang pinapairal nila. Eh, sana magbati na, magbati na sila. Ah, magbati na kayo. Uh, na, tama na yung asiraan na yan. Tsaka doon sa mga ano naman, interview ng S M N I, mga tao, hindi naman nagtaas ng bigas. Kaya pa yan, wala pang isang daan eh. Oo. Diba? Yung gasolina, sa isang araw, nakaka tatlong gas ako. Tag one twenty, one twenty, one twenty. E di three sixty sa isang araw yung gas ko. Oh. Eh, kita ko isang libo. Gasan ko ng three sixty. Oh, di may six seventy. Ay, six forty. Ah, may six forty ako na iuwi. Oh, pagkain ko, isang daan. E di five forty na lang. Merienda, isang daan. Di four hundred forty na lang. Bigas, ulam. O, di ba? Hindi ang isang araw kong kita, simot lahat dahil sa mababang halaga ng bilihin. O, di ba? Kaya tama na yung away-away na yan. Tsaka tungkol naman sa mga adik-adik na yan. Hayaan yun sila, basta Marunong sila magtrabaho sa kanilang mga bisyo. Huwag lang silang ano, manakit. Di ba? Pera naman nila yan eh. Huwag naman sila, huwag na tayo makialam dyan. Ay, sa mga sa mga nanonood dyan na hindi ko sinasabi na mag-addict din kayo ha. Hindi ganun. Siyempre, kung ako ang addict, ano ba yung gagawin ko? Tapos napanood ko yung mga ganyang balita. O, di ba? Matatakot pa ba ako? Siyempre, hindi. Ah, kaya hayaan nyo yan dyan. Importante, buhay tayong lahat. <laughs> Kaya, si Minay, tuloy nyo lang yung <laughs> pag-interview. <laughs> Di ba? Yun lang, ah, basta ito, huwag nang mag-away, magbati na kayo. Ang isang leader, dapat sinusunod. Leader, sinusunod dapat ikaw magbigay ng halimbawa hanggang sa pinakababa. Uh, hindi ko sinasabi na masama si P B B M, ah. Sinasabi ko lang na, halimbawa, uh, leader ka, magulang ka, uh, dapat sundin ng mga anak yung payo sa'yo. Kasi kung si B B M naman eh, okay naman yan. Okay naman yan para sa akin, mabait siya. Siguro hindi lang natin alam kung anong nangyayari talaga. Ba, hindi naman natin kasama araw-araw yan eh. Baka mamaya eh, mayroon lang siyang iniwasan. Diba? Meron siyang nag-aalangan siya. Baka gusto niyang ganito, gusto niyang ganun. Tapos, hindi naman nakakarating sa kanya yung mga ganyan balita. Di ba? Kasi, hinaharang. Ano? Kaya, hayaan natin sila kung anong nangyari dyan. Okay, hanggang dito lang muna.